Naman pwede na yung magulang mo pa yung hihingi ng tawad sa'yo. Siguro kung salitaan lang yan na mayroon kayong alitan, dapat lang ang masasabi ko sa lahat ng mga bashers ko, yung mga negative people.
Bashers natin.
Isa lang, tandaan nyo itong sasabihin ko.
Oo.
Hi everyone! In this video ay tingnan natin ang sasabihin ni Diwata na patama kay Carlos Yulo at malamang sa malamang ay sasagutin ito ni Chloe San Jose sa mga susunod na araw. Tingnan din natin kung ano masasabi ni Diwata na laos na daw siya, hindi tulad nung una siyang makilala. Panoorin natin ang video na ito.
Alam nyo, uh, masarap kasi talaga uh, maging masaya din yung magulang natin. Kasi oh. alam mo, on my own experience kasi, ako dati, nung uh, hindi pa naman ako nakakaluwag-luwag, naawa ko sa nanay ko, tatay ko before, pero hanggang doon na lang. Kasi wala akong pang ano, ano bang support, hanggang awa na lang, wala naman, walang wala din naman ako. Pero kasi, di ba, yung mayroon ka ng milyon, tapos hindi naman pwede na yung magulang mo pa yung hihingi ng tawad sa'yo. Pero kung ako lang, magulang is magulang talaga. Ikaw talaga dapat yung magpakumbaba para sa magulang mo.
Tama.
Correct.
So, yun lang, di ba?
Grabe, no? Yun lang. Oo.
Kasi magulang natin yan eh. Alam mo ba kung ano ang hirap niya nung nagbuntis ka pa lang?
Oo.
Di ba? Alam mo ba na naging fifty fifty yan bago ka isilang? Naisip mo ba yon?
Tama yun.
Alam mo ba kung gaano kahirap ang mag-alaga ng bata bilang isang nanay?
Correct.
So di ba? Siguro kung salitaan lang yan na mayroon kayong alitan, dapat yung ikaw na mismo na anak ang mag-adjust. Kasi nanay mo pa rin talaga yan. Ang laki na ng sakripisyo bago ka naging tao niyan sa'yo. So yun lang.
Ano naman ang masasabi mo kay Chloe San Jose na naging pasaway at sutil sa kanyang ina, na ngayon ay pinapagawa ni Chloe San Jose kay Carlos Yulo na maging sutil at pasaway din kay Angelica Yulo?
Ay, choice nyo na yan. <laughs> Choice nyo na yan kung maging pasaway kasi. Kasi ang mga magulang naman talaga, wala yan hiling kung hindi para sa ikabubuti ng kanilang mga anak.
Tama!
Tama?
Tama! Yun nga.
Lahat yan, di yan nagkulang ng advice, tulong na kaya nilang tulungan, kayang tumulong. Hindi yan sila nawawala ng suporta bilang isang anak para mapabuti ang isang anak. Kaya kung anak kang pasaway, choice mo na yan.
Choice mo na yan.
Ano naman ang reaksyon mo, Diwata, sa mga nagsasabi na laos ka na daw at di ka na daw sikat tulad noon?
Wala namang problema kung malaos tayo sa social media. Lahat naman nalalaos.
Oo.
Yes!
Yes.
Basta yung negosyo nandyan pa rin.
Basta, ang negosyo, nandyan na. Diba?
Parang virus lang yan.
Sa akin, okay lang sabihin ako ng laos. Okay lang, hindi ko naman din pinangarap na sumikat. Ko pa talaga siya ma-improve at makalat pa. Kaya nandyan lang siya. Hindi na, hindi lang ngayon Diwata Pares, meron na akong iba pa. So, ayoko muna siyang i-reveal, pero tama lang sa mga sabi nilang laos. Okay lang, wala nang problema sa walang for life na sikat dyan, tandaan niyo. Okay lang sabihan niyo akong laos, wala dyan may problema. Basta yung negosyo natin, dire-diretso.
Nandyan pa rin.
Tandaan niyo lagi, hanggat may nagugutom, may kakain at kakain.
Tama.
Kung ang paninda mo ay masarap at very affordable na pangmasa talaga siya. fifty na sa mga social media na lang.
No,
Go. Hindi ko naman kinoconsider yung sarili ko na sikat ako. Yung mga paratang na laos, sagutin na natin yan.
Oo.
I don't care. Hindi naman ako sikat talaga eh. Yung negosyo ko, dadami na.
Oy, hoy.
Marami na. Mawala ang social media, basta yung business natin hindi mawawala.
Ayan.
Kaya ito lang ang masasabi ko sa lahat ng mga bashers ko. Isa lang, tandaan nyo itong sasabihin ko. Itatak nyo sa mga kukote nyo.
Ang advice ko kay Diwata ay sana maging humble pa din siya kahit na kung ano-anong pambabatikos ang nare-receive niya. Sa ganung paraan ay makukuha niya ang respeto at suporta ng lahat na magpapalakas ng business niya. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Diwata sa mga walang tiwala sa kanya sa kanyang pagtakbo. Pakinggan natin ang kanyang sasabihin.
Um, hayaan nyo muna ako uh, bigyan ng pagkakataon, di ba? Bago nyo ako husgahan. So, yun. Gagawin ko lahat ang kakayahan ko para matulungan ang lahat ng vendors. Okay, thank you po. Ng vendors, supporters, maraming salamat po sa inyong lahat.
Pakinggan naman natin ang sasabihin ni Diwata dun sa mga nagsasabi na wala na daw kumakain sa kanyang Quezon City branch.
Tanong ng mga basa, sabi nila, ay bakit ang Madam Diwata doon sa Paris, sa Quezon City, bakit mahina na? So, ang dami natin natin na nakakain dito mga kababayan natin.
Alam mo kasi ganito yan, ganito yan.
Paliwanag mo nga. Oh, okay, okay, okay.
Alam mo kasi kung ikaw negosyante, normal naman din talaga na ang business minsan maraming tao, minsan konti lang yung tao, minsan maraming tao, minsan tama lang yung tao.
Okay. Oh.
Wala kasing permanente na kung maraming tao, pinipilahan ka ngayon, full life ka ng pipilahan, walang ganun. Diba? Pero ang Diwata Pares naman talaga, maraming salamat sa Diyos kasi hindi naman talaga siya nawawala ng customer. Diba sinasabi nila, may nagsasabi na sarado na yung Quezon City.
Oh.
Sinisiraan talaga nila ako. Sarado ba tayo ngayon? Hindi. Diba?
Pakinggan naman natin si Diwata kung wala na nga ba talagang tao na kumakain sa kanyang Pasay City branch.
Ngayon, araw ng linggo. Anong oras na ba ngayon? Alas seven forty, twenty twenty-four. Tingnan natin ang Diwata Pares sa kabila ng mga bashi, bus dito, bus doon, na wala na daw kumakain. Kaya let's go, punta na natin ngayon kung gaano pa rin karami ang tao na kumakain. Mayroon ba o wala? Let's go, samahan niyo ako. So ayan, from dito, ayan, hanggang dito, may mga, may mga nakapila. Taga saan pa kayo, kuya? Bacoor, Cavite, Parañaque, taga Parañaque. Diyos ko, iba't iba talaga ang mga ano natin ngayon. Ayan, Davao, Aklan, Cagayan de Oro, Cagayan del Sur. Grabe. Ganon kadami ang customer ng Diwata Pares. Iba't ibang Visayas, Mindanao, ang nandito ngayon, dumog sa Diwata Pares talaga, ha? Ayan, o, si ate, pata ang in-order niya. Ayan, o, di ba pata? Pwede mo siyang sabawan, ha? Pwede mo humingi ng sabaw. Pwede mo siyang, uh, depende yan sa gusto mo. Ano yan, kuya? O, picture daw, picture. Grabe, pakita mo yung gilid, ang daming tao. Ito pa, oh, dito. Oh, Ayan, from Bicol. Si ate galing Bicol. Selfie, selfie.
Kaya naman, Diyos ko, abangan nyo pang mga iksinang mga bagong magtitrending na menu. Abangan nyo yan soon, hindi lang yan. Marami tayong menu na ilalatag dito sa Diwata Pares. Para naman. Okay, sige. Sino magpa-picture? Ano? Tara, camera. Ano pangalan? Tarak-Tarak family, shout out sa inyo. Kay Mami, happy birthday. Pangalan ni Mami? Angelo Cipria. Angelo Cipria, happy birthday, madam. God bless po. Ingat kayo. Huwag niyo ko pagkaguluhan na, hindi ako si Ann Curtis. Si Diwata Pares lang ako. Ayan, happy birthday sa'yo. Mag-ingat ka and God bless. Lilipas din yan. So ayan guys, yung pong update sa Diwata Pares na ko, hindi totoo ang chismis na wala nang kumakain, napakaraming tao. Actually, yung mga tao ko nga, busy busy, hindi ka namin alam kung anong gagawin namin dahil sobrang dami talaga doon. Ate, malabo po talaga yung mukha ko. Ganun na talaga siya. Mamubit. Okay, dito tayo, dito tayo, dito ko. Ayan guys.
Nakita natin ang mga update dito kay Diwata. Regarding dun sa pagtakbo niya ay ingat lang siya kasi baka mamaya gamitin lang siya. Dahil kahit na medyo humina na ang kanyang parisan ay meron pa din kumakain at kilala pa rin si Diwata ng buong Pilipinas. Ang mahirap kasi doon ay baka pag nanalo na yung vendor party list ay i-chapwera na siya. Tapos pag may pondo na dapat sa mga vendor na pagsisilbihan nila ay baka itago yung kay Diwata at palabasin na wala silang pondo na nakuha. Kaya palagi siya mag-iingat at humingi siya ng opinion palagi sa mga lawyer at government employee para makasigurado siya na hindi siya lalamangan ng mga kasama niya kapag ka nanalo sila sa halalan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.